Sa mata ng marami, ang mga pusa ay simpleng alagang hayop lamang, malambing, misteryoso at mahilig matulog sa araw. Ngunit sa iba't ibang panig ng mundo, lalo na sa kulturang Asyano, ang mga pusa ay itinuturing na higit pa rito. Sila ay mga tagapaghatid ng swerte, tagapangalaga ng tahanan, at simbolo ng kasaganaan. Ang kanilang presensya ay hindi lamang nagpapagaan ng araw, kundi nagdadala rin umano ng positibong enerhiya ayon sa mga paniniwala sa feng shui at tradisyonal na panitikang espiritual. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa videong ito ating kilalanin ang mga breed ng pusang kinikilalang maswerte sa iba't ibang panig ng mundo at alamin kung bakit sila'y itinuturing na biyaya sa loob ng tahanan at sa puso ng kanilang tagapag-alaga. Kaya narito ang ilan sa mga itinuturing na maswerteng breed ng pusa. Una ay ang Japanese Bobtail. Ang mga Japanese Bobtail ay nagmumula sa bansang Japan. Ang pusang ito ay kadalasang modelo ng Maneki-neko, ang popular na estatwa ng pusang may nakataas na paa. Ang nakataas na kanang paa ay sinasabing nag-aanyaya ng kayamanan, habang ang kaliwang paa ay para sa mas maraming customer o bisita. Sa feng shui, ang posisyon ng Maneki-neko sa silangan ng bahay o tindahan ay inaakalang nagpapasigla ng enerhiya ng swerte. Sa mga lumang kwento sa Japan, ang Japanese bobtail ay madalas na nauugnay sa positibong pangyayari katulad ng pagkakaroon ng biglaang pera, pagdating ng bisita, o pagliligtas sa panganib. Ang kanilang maikling buntot na parang pompom ay tinuturing na unique at mapalad. Sa paniniwala ng ilan, ang buntot na ito ay nagpapalayo ng malas at negatibong enerhiya. Pangalawa ay ang Calico Cats. Ito ay batay sa kulay, hindi sa breed. Sa Japan, tinatawag silang Mike, kung saan ito ay ibig sabihin ay tatlong kulay, at pinaniniwalaang pampaswerte sa paglalakbay at negosyo. Sa feng shui, ang Calico Cats ay itinuturing na proteksyon laban sa malas at nag-a-attract ng positibong enerhiya. Ang kanilang bihirang kulay na kombinasyon ng puti, orange at itim ay nagpapahiwatig ng balanse at harmonya sa tahanan. Pinaniniwalaan silang nagbibigay ng proteksyon laban sa malas, lalo na sa mga mandaragat at mga biyahero. Sa ilang lumang barko, sinasama ang Calico Cats upang protektahan ang tripulante mula sa panganib sa dagat.
Higit siyam na put siyam na porsyento ng mga calico cats ay babae at itinuturing ito bilang simbolo ng pambihirang biyaya. Kapag may calico cats na lalaki na sobrang bihira, ito ay tinuturing na ultra-swerte dahil sa genetikong pagiging kakaiba nito. Pangatlo ay ang Scottish Fold. Ang Scottish Fold ay kilala sa pagiging malambing, loyal at madaling makasundo, kaya't pinaniniwalaang nagpapabuti ng relasyon sa pamilya at nagpapagaan ng damdamin ng mga tao sa paligid. Ang nakayukong tainga ng Scottish Fold ay nagbibigay sa kanila ng isang maamo, tahimik at payapang anyo na itinuturing na simbolo ng harmonya at kapanatagan sa tahanan. Ang kanilang malambot na hitsura at mabait na disposisyon ay pinaniniwalaang nagdadala ng kapanatagan at positibong enerhiya sa bahay. Sa Feng Shui, ang pagkakaroon ng alagang may maamong anyo ay tumutulong sa pag-stabilize ng emosyon at kapayapaan sa pamilya. Pang-apat ay ang mga Siamese cats. Ang mga Siamese cats ay nagmumula sa bansang Thailand. Ang Siamese cat ay tinawag batay sa kanilang pinagmulan, dahil ang Siam ang dating pangalan ng bansang Thailand, kaya't ang pangalan nilang Siamese ay nangangahulugang galing sa Siam. Isa sa mga pinakamatatandang breed ng pusa at orihinal na inaalagaan ng mga hari at monghe sa templo bilang mga banal at mapagpalang hayop. Noong sinaunang panahon, itinuturing silang banal at alaga ng mga hari, at pinaniniwalaang nagmumulto sila upang bantayan ang tahanan kapag pumanaw ang isang miyembro ng pamilya. Dahil sa talas ng isip at likas na pagiging alerto, ang Siamese ay ikinakabit sa katalinuhan at espiritual na paggabay. Sa Feng Shui, ang Siamese ay nauugnay sa katalinuhan at koneksyong espiritual, kaya't mabisa rin sila para sa mental clarity at harmonya sa pamilya. Panglima ay ang mga Maine Coon. Ang Maine Coons ay nagmula sa Estados Unidos, partikular sa estado ng Maine, kung saan ito opisyal na itinuturing bilang state cat. Isa ito sa pinakamatandang natural breeds ng pusa sa North America. Ayon sa alamat, ang Maine Coon ay bunga ng pagsanib ng mga domestic cats at mga pusa ng mga marino o imigrante, gaya ng kay Marie Antoinette na nakarating sa Amerika. Tinawag silang Maine Coon dahil sa lugar at sa parang buntot raccoon nila. Ang Maine Coon ay kilala sa pagiging gentle giants, malaki ngunit malambing at loyal. Ayon sa paniniwala, ang mga pusa na may mabuting asal ay nag-aanyaya ng positibong relasyon at emosyonal na kaginhawaan na itinuturing na uri ng swerte sa loob ng tahanan.
Ang Maine Coon, kapag nasa silangang bahagi ng tahanan na sumasagisag sa pamilya at kalusugan, ay sinasabing nagpapalakas ng ugnayang pamilya at kaligtasan ng miyembro. Sa ilang lugar, pinaniniwalaang kapag may Maine Coon sa bahay, ito ay nagtataboy ng peste at malas at nagdadala ng swerte sa ani o kabuhayan. Ang kanilang musing skills ay simbolo rin ng kasipagan at kakayahang harapin ang mga hamon na positibong katangian sa larangan ng kabuhayan. At pang-anim ay ang mga Persian cat. Ang Persian cat ay isa sa mga pinakakilalang lahi ng pusa sa buong mundo. Hindi lamang dahil sa kanilang elegante at maharlikang anyo, kundi pati na rin sa paniniwalang sila ay maswerte. Dahil sa kanilang mahabang balahibo, maamong mukha at regal na tindig, ang Persian cats ay matagal nang ikinokonekta sa yaman, dignidad at mataas na antas ng pamumuhay. Ang mga hayop na may maaliwalas at marikit na anyo ay itinuturing na pantawag ng kasaganaan at positibong enerhiya. Kilala ang mga Persian cats sa pagiging kalmado, mahinhin at hindi agresibo, kaya't sinasabing nagpapabalanse sila ng emosyon sa loob ng tahanan. Sa espiritual na pananaw, ang mga hayop na nagdadala ng katahimikan at aliwalas ay nakakatulong upang iwasan ang alitan at malas. Dahil sa kanilang sweet at loving nature, pinaniniwalaang nakakatulong ang Persian cat sa pagpapatibay ng ugnayan ng pamilya at sa pagpapalambot ng tensyon sa loob ng bahay. Sa makabagong pananaw, maraming naniniwala na ang mga alagang nagbibigay ng kagandahan at saya sa kapaligiran ay nakakatulong sa pag-angat ng vibrations ng isang lugar na itinuturing na isang anyo ng swerte at mental well-being. Mayroon ding mga tips ang feng shui para sa pusa bilang pampaswerte. Una ay ang paglalagay ng pagkain at tubig ng pusa sa timog silangan na bahagi ng bahay. Ito ay pinaniniwalaang nagdadala ng kayamanan. Pangalawa ay dapat panatilihing masaya at malusog ang alaga dahil ang positibong enerhiya ng pusa ay tumutulong sa pagpapalakas ng positibong enerhiya sa buong bahay. Sa paglipas ng panahon, nananatiling buhay ang paniniwala na ang mga pusa ay higit pa sa kanilang kaakit-akit na anyo at mapanlikhang kilos. Ang bawat pusa, lalo na yung mga itinuturing na maswerte, ay may dalang simbolismo, mula sa kasaganaan at proteksyon hanggang sa kapayapaan at espiritual na balanse. Sa kultura ng mga Hapones, Thai at maging sa mga paniniwala sa feng shui, ang mga piling breed ay nagsisilbing gabay sa pagpapasigla ng positibong enerhiya sa ating mga kapaligiran.
Bagamat kawili-wili at nagbibigay inspirasyon ang mga paniniwala tungkol sa swerteng dala ng iba't ibang lahi ng pusa, mahalagang tandaan ng mga ito ay bahagi pa rin ng kultura, alamat at paniniwala at hindi batayan ng tiyak na kapalaran. Ang pag-aalaga ng pusa ay isang responsibilidad at karangalang dapat ibigay sa anumang lahi, anuman ang kulay, hugis o pinagmulan nito. Sa huli, ang tunay na swerte ay makikita sa pagmamahalan, malasakit at koneksyon sa pagitan ng alaga at tagapag-alaga. Ang bawat pusa ay may kakayahang maghatid ng saya, ginhawa at inspirasyon. At sa sarili nitong paraan, iyon na ang pinakamagandang klase ng swerte. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon tayong natutunan sa videong ito. God bless po sa ating lahat.